Oo. Eh, gano'n ang ano, eh, nakita rin namin. Ito, yung hinahamon ko siya palagi 'di ba yung bank accounts niya, bilyon yung pera, eh, 'di ba? Oh, yun pa lang yung bago siya maging presidente. Nung naging presidente na, aba lahat ng raket meron. Sa kanila 'yan, yung infrastructure ngayon, flood control, kanila 'yan.
Yes, naku. <laughs>
Oh, yung Pharmally, 'di ba?
Kanila rin 'yan, ten B.
Yung ito yung mabigat, yung bakuna. Alam mo bang ginawa dito, Koy? Yung bakuna, yung Sinovac
May pera pa diyan.
ang presyo diyan na binili ng Indonesia one seven mula sa China, one thousand seven hundred.
Mm.
Binili ng Pilipinas, ah, sa China three seven, pinatungan ng dalawang libong piso bawat isang bakuna.
Isang bakuna.
Fifty million ang bakuna na binili diyan, vials. one hundred billion pesos ang tinubo rito.
Grabe.
Sino nasa likod niyan? Si Michael Yang. Ah, at yung sila Duterte.
Aba.
Kasi hindi mangyayari yun. So, si Michael Yang nag-facilitate niyan. Biruin mo yun, back ano na, ah, pandemic na, grabe na nangangamatay na yung mga tao.
Mm.
Ah, yung kapatid ko, ah, na nama- namatay diyan sa pandemic na 'yan dahil hindi dahil hinold yung pagpasok ng bakuna kasi itong raket nila yung yung inuna.
Inuna.
So, one hundred billion 'yan. Yung na-discover lang pa ngayon is yung Pharmally. Yung Pharmally, ito yung, ah, sa face shield, naalala mo yun?
Ah, face shield, face mask.
Alam mo yung supplier nito, 'yan sila Michael Yang ulit 'yan. Two two fifty ang presyo. Ay, yung presyo nung face shield, binenta binili na lang ng gobyerno kila Michael Yang sa halagang one hundred twenty-seven fifty.
Face shield. Aba'y grabe ang laki.
Kaya nga umabot ng ti-
Kasi hindi naman ano, eh, hindi hindi naman pe hindi naman per per ano, eh, per pieces ang pinag-uusapan dito, eh, bulk orders 'to, eh.
Oo, kaya nga. Oh, 'di ba?
Kaya umabot ng ten billion pesos yun?
Oo. Oo. Tapos para talagang siguradong bulk yung order ba minandato ni Duterte na lahat dapat naka-face shield.
So, ibig sabihin nito, ah, pakana talaga nila kasi napansin ko nun Sen, eh.
Oo.
Ako rin, eh, naghanap ako ng face shield nun, eh.
Mm.
Kasi gusto ko rin kumita.
Oo.
Nag-hoarding ta's lumaki ng lumaki yung presyo.
Oo, oo. Eh oo.
Ah, ang galing 'no?
Eh, biruin mo sa buong mundo, Pilipinas lang yung may face shield.
<laughs>
Na- naalala mo yun, yung pagka naka-mask ka ta's naka-face shield, ang hirap huminga nun.
Oo.
Kaya ang ginagawa ng mga Pinoy na, ginagawa na lang headband, 'di ba? O kaya sinasabit dun sa likod.
Hine-headband. Oh, 'pag nakakita ako ng pulis binababa ko.
Oo, binababa kasi ang hirap huminga, eh. Para lang maobliga na magbilihan. Tapos, ah, gano'n, gano'n.
Kasi 'pag wala ka nun, hindi ka papapasukin sa mall, hindi ka papasukin sa department store.
Ah. Oo, oo. So, ga- gano'n yung mga Ah, 'pag pinagkakitaan pati yung ayuda, pagbaba talagang may toll gate. Pagkababa nung ano, may komisyon nung pondo. Talagang, ah, lahat ng aspeto, pagpatay.
Kumbaga ninego- ninegosyo na nila. Alam mo nakaka- nakaka- nakakaano nga Sen, eh, laging sinasabi sa'kin ng mga taga-suporta niya 'to.
Negosyo. Hmm.
Kaya umutang si Duterte ng seven point two trillion pesos dahil nung pandemic. Aba'y putya sabi ko, aba'y ganito pa.
Hmm.
Dinadahilan nila yang utang.
Eh, unang-una, sino bang palpak dun sa pandemic, 'di ba siya?
<laughs>
Kasi nung binaba na dapat yung pagpasok ng galing sa China, hindi, kasi yung China ano na, kaibigan natin 'yan. 'Di pinasok, sino nagkalat, 'di ba yung mga ano, mga turistang Chinese na ano. Tapos anong ginawa niya, na-mishandle niya 'yon. Sa buong mundo, yung Pilipinas ang may pinakang lagpak na ekonomiya nung panahon na yun. Kasi nga hindi nila alam puro pambubrusko lang yung ginagawa nila.
Ginagawa.
Kaya ito ngayon, naobliga sila ngayon utang ng utang na pinagkakitaan pa. So, maraming nangyari nun. Pagpasok nung nung, ah, mga POGO, nung, ah, e-sabong, 'di ba, kita mo 'yan. Um, ano pa ba? Itong 'yan yung mga infra na na mga infrastructure, yung flood control, sa kanila 'yan, oh.
Infrastructure.
Sip-
Kasi nung panahon nila ang sabi nung ang sabi nung ano, ang sabi nung mga Duterte supporter, sabi na na pinagmamalaki nila na si Digong daw ang, ah, ah, nag-ahon daw ng Pilipinas during the pandemic kasi daw nabigyan daw ang bawat isa ng ayuda tas tapos umutang daw ang Pilipinas ng pagkalaki-laki na gano'ng umabot ng gano'ng kalaking pera kasi ginamit daw nung pandemic.
Hmm.
Aba.
Pe- pero alam mo ang tatanungin nila, sino ba sa mga umiidolo kay Duterte ngay- ah, ngayon 'no, lalo na sa mga mahihirap, sino ba umasenso sa inyo nung panahon ni Duterte?
Wala nga akong nakita, eh.
Sobrang hirap nun.
Ang hirap mabuhay.
Naalala 'di ba gutom na gutom pati mga jeepney driver hindi nila pinapapasada, nanlilimos, 'di ba?
Oh, nanlilimos.
Eh, kanino yun? Eh, samantalang sa ibang bansa, yung public transport hindi nila shinutdown kasi talagang, ah, oo, eh, obligado.
Kailangan, eh.
Dito talagang kinuwan niya. Bakit? Kasi gusto nilang magpasok nung mga modern jeep. Na may patong sila na isang daang libo bawat isang ba- bawat isang unit.
Bawat isang unit.
Talagang lahat may may raket, eh, may negosyo.
May negosyo. So, ganito Sen. Speaking of, ah, bangko, 'yan lagi yung pinagtatalunan ninyo nung, ah, dating presidente.
Mhm. Oo. Mm.
Dumating pa nga sa punto na gusto ka ng pukpukin ng microphone sa <chuckles> Congress nun, eh, Sen, eh.
<chuckles> Oo, 'yan.
Sen, 'pag naririnig niya 'yan, allergic na allergic siya, gigil na gigil siya.
Mm.
Halos, ah, talagang, ah, nag- the the former president, ah, nag- nagfi-freak out, 'di ba? Ngayon meron na't meron ng ano, meron ng meron ng, ah, bagong ombudsman.
'Yon.
Kasi yung dating ombudsman si Martires, pina-anuhan niya, pina- pinoteksiyonan niya yung ano, kasi that is Duterte appointee.
Naproteksiyonan, eh. Hmm.
Pinoteksiyonan niya yung, ah, ah, bangko nitong mga Duterte. So, ngayon may bagong ombudsman na tayo na si, ah, ah, si, ah, Ombudsman Crispin, ah, Jesus Crispin Remulla.
Mm.
Sen, sa tingin mo ba makakalkal din ba ni, ah, ah, ni, ah, Ombudsman Remulla 'tong, ah, questionable na bangko ng mga Duterte?
Baka. Yes, ma- makakalkal niya 'yan kasi may magfa-file ng case, eh, kay Sara Duterte ukol dun sa confidential funds.
Mm.
So 'yan, puwedeng gawing predicate crime 'yan para dun sa pagkuha sa ay ano, dokumento sa Anti-Money Laundering Council.
Mm.
So, makikita nila. Basta't magugulantang sila 'pag nakita nila 'yan.
So, dun nila mapapatunayan na totoo yung mga sinasabi mo tungkol sa bangko.
Totoo yung sinasabi, oo. Kaya nga sabi ko sa'yo, ilang beses ko hinamon 'yan. Andodo'n pa mismo si si V P Sara sa ano, sa Kongreso.
Mhm.
Sabi ko, "Ayan oh, andiya-diyan si V P Sara oh, ah, pirma sila kasi joint account, eh." Talagang hindi umiimik 'yan, 'di ba napakasuplada niyan?
Mm.
Pero hindi siya hindi niya ina-address yang issue na 'yan, bakit? Kasi totoo, alam alam nila na totoo yung sinasabi ko.
Takot siya mapag-usapan. So so Sen, 'pag halimbawa mabuksan 'to ni Remulla, makita sa taong bayan, do you think na ipe-present 'to ni
Mm. Mm. Eh, dapat, eh, dadalhin niya na sa ka sa korte 'yan.
Ombudsman?
Pagka sinampa niya sa korte 'yan, magiging public documents na 'yon, eh.
Hmm.
Court documents 'yon. 'Di makikita nila kung gaano kakurakot ang pamilyang Duterte. Hindi po 'yan mga simpleng tao. Ah, ako po tinaya ko na yung, ah, buhay ko diyaan nung, ah, six years kakasigaw niyan.
Mm.
Ah, mahirap mag-imbento na imagine mo kung kung fake news yung sinasabi ko nung panahon niya, six years siya presidente, eh, napakadali niyang ipahiya ako, eh, 'di ba?
Mm, kasi ano, ah, natalo ta- natalo kayo nun ng social media.
Oo.
Kasi naging hawak niya yung social media during the time, eh.
Oo. Binuhusan, oo. Ako na oo.
Binuhusan.
Pero ngayon dapat naman medyo ano naman, buksan niyo naman yung puso't isipan niyo na bakit naman ako mag-iimbento ng ng ganyang kabigat na akusasyon, 'di ba? 'Yun lang naman po 'yun.
Kasi nga gano'n gano'n ka gano'n gano'n ka nila kinaracter assassination.
Mm.
Winasak nila yung credibility mo para anything na sasabihin mo, pagtatawanan ka ng taong bayan.
Ayan. Oo.
Dun ka nila inunahan.
Tinamaan yung ano, mensahe dahil yung messenger ang tinira.
Mensa- messaging. Pero I think lahat nung nilaban mo nung panahon na yun, mukhang ano, eh, sabi mo nga bilog ang mundo.
Yes, pero ito yung ano, ito yung, ah, yung peligro diyan. Kasi ngayon nandito tayo sa punto na nakakakita sila ng opening dahil dito sa mga kontrobersya. Itong grupo ng mga Duterte gusto nilang sakyan itong mga issue para makabalik sa puwesto at mapatalsik si President Marcos.
Hmm.
Yun ang kailangan nating bantayan kasi talagang na-imagine mo naman yun 'pag nakabalik sa puwesto sila Sara Duterte. Alam mo kung sinong Speaker of the House mo?
Ah.
Si Pulong.
Si Pulong.
Ah, pagka ang, ah, department ang D- D I L G secretary mo si si Baste.
Kaya nagbanta na nga si Pulong, "Uy, Sen." Baste. <laughs>
'Di ba? Ano na lang 'to, para na lang tayong mga bansa ng oo, bansa ng mga sanggano rito.
Sunod-sunuran dito.
'Di ba, wa- hindi ka nga ma- 'pag interviewhin nila wala kang marinig ng maayos-ayos na mensahe man lang, eh.
<laughs> Murahin ka pa.
Oo, parang puro paniniga lang yung nasa utak.
<laughs> Akala mo yung mga barbaric sa Flintstones.
Oo.
<laughs> Yun ang ini-imagine ko Sen, eh.
Kaya nga. Oh, so imagine mo kaya kailangan 'wag tayong magkumpiyansa, 'di ba? Kailangan sama-sama tayo na ano, bantay.
Hindi sa sa akin lang sa'kin lang sa'kin lang Sen, to be honest to be honest, napag-usapan natin 'yan, na-open up mo naman si ano, si presidente. Well, para sa akin, kung, ah, mananalo si Sara Duterte, the worst is the parating na yung ano, ah, worst scenario ng Pilipinas.
Mm. Hmm.
For me, ah, Sen, ah.
Yeah.
Parating tayo dun. Kasi hindi maiiwasang maulit yung pagpatay, eh.
Oh.
Eh, ngayon pa nga lang yung mga taga-suporta nila kung nakita niyo ba yung ginawa sa mga pulis?
Kaya nga, eh.
'Di ba?
Oo, tapos pero ito na, ah, lalayo pa tayo dun. Tignan muna natin si Pulong mismo. Si Pulong nakita mo yung video niya, yung nasa bar siya, yung may parang gusto niyang saksakin yung bugaw, 'di ba?
Ay, oo. Ka ka Oo.
Biruin mo yun, ah, nung bago bago mag- lumabas yun oo, kampanya yung lumabas, eh.
Kong kongresista ka, ah.
Bago lumabas yun, eighty percent ang survey ni Pulong.
Oo.
Nung lumabas yun, nag-viral dun sa distrito niya, aba, nung eleksyon eighty-eight percent siya, tumaas pa.
Grabe.
So, talagang hindi na siguro kami may problema nun, 'di ba? Iboboto niyo 'yan. Binoto niyo na kahit na alam niyong gano'n klaseng tao.
Kasi ang kasi kasi parang ang tantya ko dun, sa sa lugar nila, kapag pumapatay ka, matino ka. Na parang naano sa kanila, eh, na-immune sila dun, eh.
Mm.
Kapag marunong ka pumatay at kaya mong gumanon, parang matapang ka. Yun yung image nung tao.
Yeah, um, pa ano't ano pa man basta't hindi ta- hindi tayo yung may problema.
Correct.
Binoto niyo yun, 'di ba? Kung ngayon imagine mo sabi ko nga kung kung mag- kung maging speaker 'yan, tapos presidente si Sara, tapos sa susu- oo, tapos sa twenty thirty-four si Pulong naman ang presidente, si Sara naman yung speaker mo.
Mm. Ay, tuloy-tuloy ang pera.
Tapos after nun, si Baste naman presidente, hanggang kay Kitty na 'yan.
Maawa naman tayo.
Ge-
Kumbaga, sige na kung gusto niyo si Pulong, di doon na lang sa inyong lugar, 'wag na niyo naman i- oo, isubo sa amin, 'wag naman.
Dalhin pa sa national level.
Hindi ka ayaw namin ng gano'ng style.